Yung mga Katoliko daw, Father Jai, hindi nagbabasa ng Biblia at saka walang alam sa Biblia. Anong pan mo doon? Ano ang reaction mo doon?
Simple lang yung sagot ko. Paano mo nasabi? Nakita mo ba? Kasama mo ba na nagbabasa ng Biblia? Or kilala mo ba? At ano ba ang ibig sabihin ng tanong mo na ikaw na ang nakakaalam ng lahat? Alam mo ba yung kung anong ginagawa ng kapwa mo? So, hindi mo alam ang pamumuhay ng lahat ng Pilipino, no? Lalong-lalo na sa kontekstong Pinoy, no? Baka nagbabasa ng Biblia pero hindi mo nakita. That is why, no, dapat huwag tayong humusga. O, for example, si Brother Dwayne, Katoliko, di ba nagbabasa ka na?
Katoliko, Katoliko. Hindi ako pare.
Oh, pero nagbabasa ka ng Biblia.
Oo, may babasahin ako, hindi lang Tagalog.
<laughs> Di ba?
Basahin ko talaga yung totoong Biblia.
Oo, di ba?
Hindi yung ano.
Hindi lang yung translation.
Oo. Isa pa, yung paratang na hindi daw, isa pa doon, no, maliban nun sa inaakusahan tayo na hindi tayo nagbabasa ng Biblia, walang alam tayo sa Biblia. Isa pa yung ipinagbabawal daw ng Katoliko na magbasa tayo ng Biblia.
Hindi. <laughs> Actually, ini-encourage ka namin, no?
Ito ha, dito ulit.
Dito tayo sa official ulit.
Okay. Dito po sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 111 po.
Official tayo ulit.
Ito pa, basahin po natin ha.
Para official na talaga, oh.
Tingnan natin po kung totoo po yung paratang na hindi tayo pinapabasa ng Biblia.
Biblia.
Ito po ha. Ito sabi ng CCC. Sacred Scripture must be read and interpreted in the light of the same Spirit by whom it was written. Ano pong ibig sabihin ng Sacred Scripture must be read?
Basahin ang Biblia.
O yan. O, hindi ba tinuturo?
Tinuturo ng simbahan.
Oh, yan. Marites. Fake news.
<laughs> Kasi may nagsusulsol.
Ayan. Pero ang dinidiscourage, hindi po ipinagbabawal sa atin na magbasa ng Biblia.
<clears throat>
Ang ipinagbabawal
Ang personal interpretation.
Interpretation.
Okay.
Dito po sa paragraph 86, ito pong reminder sa atin ha. Ikaw na po, Father Jai, ang magbasa. I think paragraph 85 and paragraph 86 po.
Okay, para mas klaro.
Okay.
Sige. CCC 85. <clears throat> The task of giving an authentic interpretation of the Word of God, whether it is written form or in the form of tradition, has been entrusted to the living teaching office of the Church alone.
Its authority in this matter is exercised in the name of Jesus Christ. This means that the task of interpretation has been entrusted to the bishops in communion with the successor of Peter, the Bishop of Rome. Sa 86 po tayo. Yet this magisterium is not superior to the word of God, but its servant rather. Its teachings teaches only that has been handed onto it at the divine command and with the help of the Holy Spirit. It listens to this devoutly, guards it with dedication, and expounds it faithfully. All that it proposes for beliefs as being divinely revealed is drawn from the single deposit of faith.
Ayan. So kung masusunod po natin ang talakayan namin dito ni Father Jai, yung sa paragraph 111, ang scripture must be read.
Must be read. Tinuturuan tayo na dapat magbasa tayo.
Pero Wag tayo makalimot na yung na i-guide tayo ng church.
Ng church, tama.
Na yan. Yung din-discourage, hindi yung pagbasa.
Hindi.
Kundi yung private interpretation.
Private or personal interpretation.
Ayan po. Ito po, sasagutin po natin. Totoo bang walang alam ang Catholic Church sa Bible? Kasi pag sinabi mong Catholic Church, hindi aminado tayo na hindi lahat ng Katoliko nagbabasa ng Biblia.
Correct,
Meron talaga hindi nagbabasa. Eh, kahit naman doon sa mga Protestant Hindi naman lahat ng Protestant nagbabasa eh.
Hindi naman lahat. Kaya dapat wag mag-akusa na nila lahat.
Oo. Ayan. Ngayon, sasagutin natin ha. Ito. Sa Vatican Library, meron tayong 75,000 manuscripts.
Okay.
Ha? Including yung mga ancient Greek manuscripts, andun yung
Vaticanus?
Codex Vaticanus na mas matanda pa ng konti kaysa sa Codex Sinaiticus.
Sinaiticus.
And then meron tayong Papyrus 75 nandun din. Ayan ha, ginagamit yan sa textual criticism. Pakita po natin sa screen, Brother Benny, yung courses po sa Biblicom. Ayan, titingnan nyo po ah. Yan ang itinuturo doon sa mga nag-aaral.
Nag-aaral.
Ng mga future scholars. Ito yan, tingnan nyo po ah. Philological section. Ayan po ah. Kita nyo po ah. Yan ba ang walang alam sa Biblia?
<laughs> O
Kung wala kang alam sa Biblia, hindi mo, paano mo maituturo yung textual criticism, ang Biblical Hebrew, Biblical Aramaic, yung mga Akkadian, Targumic, Aramaic, Syriac. Napakahirap pa naman ang grammar niyan.
Hindi kasi, Kasi nirelate lang nila sa translation.
Akala nyo, ah. Ayan. Yan. So parang ano po, nalulungkot ako pag may namamarat. Kaya lang kailangan nating sagutin.
Sagutin, no?
Kasi may
Mga mahina, mga mahina.
Kapatid tayong naniniwala doon eh. Na ganyan. Ayan po. Okay. Now, ito pa ha.
Kung walang alam ang Catholic Church sa Biblia, eh bakit tayo nakapagsalin ng iba't ibang version?
Correct.
Meron tayong New American Bible Revised Edition, maliban dun sa Douay Rheims, no? Meron tayong Jerusalem Ayan.
Bible.
Eh, yung paratang na hindi ka nagbabasa ng Biblia, paano mo masasalin kung unang-una hindi mo binabasa?
Correct. Paano mo matatranslate kung hindi mo binabasa?
<laughs> Simple common sense lang yun eh.
Di ba?
Ayan.
Oo.
Tapos, alam nyo ba na hindi madaling mag-translate?
Correct. Kaya nga si Saint, yung sa tapas na patron, Saint Jerome, di ba?
Hindi talaga maano, hindi talaga madali.
Madali.
Oh. Ay, example ito ah. Yung Hebrew para sa iba, mas mahirap 'yon kay kumpara sa Biblical Greek. Pero pag alam mo yung dalawang languages, although mas parang yung sa una, mas mahirap yung Hebrew pagbasahin. Pero pagdating sa grammar, maraming mga nag-aral ng biblical languages na mas matindi yung grammar ng Greek. Ayan.
Correct.
Pag inasalin mo yun, kasi highly inflected language ang Greek eh. Ayan.
Isang mali mo lang, mali na lahat yung meaning eh.
At kahit yung ano, yung interlinear na ginagamit palagi ng iba, hindi yun sapat eh.
Correct.
Nakakatulong somehow, pero hindi yun sapat.
Hindi yun, yung kabuuan.
Eh, dito Dito ngayon sa Pilipinas, eh, gumamit lang ng lexicon, gumamit lang ng Oo, alam na lahat.
ng interlinear, parang alam na lahat.
Oo, ayan.
<laughs>
Oh, eh, ngayon, patunayan natin. Oh, hindi ba ang Katoliko ba Biblia?
Walang, hindi, Walang alam.
Hindi ba nagbabasa ng Biblia? Ito.
Oh, Katoliko ka rin eh. <laughs>
Biblia Hebraica Stuttgartensia, wala po itong kwan ha, wala po itong interlinear ha. Ito, oh.
Totoong talagang translation.
Oh, babasahin ko ito. Ito, Genesis chapter 1 verses 1 to 2. Ito po. At may, kahit paano mayroon akong kunting Oo.
Kunting kaalaman.
Ito po, from right to left. Bereshit bara Elohim et hashamayim ve et haaretz. Ito po, meron pong sekta kasi. Kasi sabi ko nga, pag yung Elohim, ginagamit yun sa tunay na Diyos, ginagamit din sa hindi tunay na Diyos. Depende sa context. Yung panindigan ng isang religion, meron ako kasing narinig eh. Pag hindi mo raw mabasa yung word na Elohim Emet, ibig sabihin ng Emet is tunay. Pag sinalin yung Elohim Emet is tunay na Diyos, hindi daw tunay na Diyos yun. Eh, ito yung nagpapakita na walang alam talaga. Kasi pag nakita mo dito, wala namang Emet dito eh. Pero ito'y tunay na Diyos kasi meron ditong third person masculine singular, yung bara. Ibig sabihin, ito ay tumutukoy sa tunay na Diyos. In the beginning, God created the heavens and the earth. Ayan. Tapos meron ditong pag inisa-isa mo to, Bereshit, in the beginning, bara Elohim, God created, tapos Hashamayim, the heavens, yung ha is definite article. Tapos meron itong word na et. Dalawang beses binanggit yung et, tapos yung et sa v et. Yan ay direct object marker.
Walang katumbas kasi sa English yun eh. Ayan po, alam natin. Ha? O, ito sa pangalawang ano, sa verse 2. Behaaretz hayta tuhu babuhu behoshek alpini tihum verua Elohim. Ayan. Ito, paintindi ko yung mga isa kasi sa mga umatake sa atin na wala tayong alam sa Biblia, yung mga kapatid natin, mga Jehovah's Witnesses. Ayan, ito. Sasagutin ko lang with love.
<laughs> With love.
Okay. Yung word dito na Verua Elohim, hindi mo ito maisasalin na God's active force. Kasi isinalin nila sa kanilang New World Translation na God's active force. Eh yung Ruwa kasi dito, dalawang, yung Verua Elohim, Ruwa Elohim dito, eh pwede mong isalin siya na Spirit of God or Wind from God.
God.
Hindi mo siya pwedeng isalin God's active force kasi wala kang mababasang lexicon or reliable Hebrew dictionaries na ang Ruwa ay pwede mong isaling God's active force. Kasi isinalin nilang active force kasi hindi sila naniniwala na person yung Holy Spirit. Kaya yan ang kanilang reason kung bakit nila hindi nila pwedeng matanggap na Spirit of God ang nakasulat.
Ruwa or Spirit eh.
Pero yan ang nakasulat sa Hebrew eh.
Correct. At hindi dapat yan baguhin.
Ayan. Ayan. Oh, now napatunayan namin nagbabasa kami ng Biblia. Itong tunay na Biblia.
Ayan, pakita natin sa screen para
Wala po yung interlinear ha. Baka kasi sabihin ng iba merong interlinear. Kasi merong nagbabasa dyan. Akala mo na may merong manuscript pero may interlinear na gamit. Walang interlinear. Oh, nagbabasa kami dito ng Hebrew at saka Greek. Eh, pero sa awa ng Diyos yan ha.
Oo, hindi atin yan pero sa awa ng Diyos.
Ito, kailangan na nating sumagot kasi yung pinaparatangan tayo na wala tayong alam sa Biblia at hindi tayo nagbabasa ng Biblia.
Correct.
Ito, tunay na Biblia ang binabasa natin.
At least ikaw bilang Katoliko, hindi pare ah, pero Katoliko, nagbabasa.
Pare. Eh, mas lalo ka na. Eh, oo.
<laughs>
Ako, isang ordinaryong membro ng Catholic Church na, ano, na Nagsisikap.
Nagsisikap.
Oh. Kahit na kunti lang ang nalalaman.
Laman.
Okay.
Oo.
Pero sa awa ng Diyos ay nakakatulong somehow.
Tulong. At somehow siguro nakatulong na yun sa ating mga tagapakinig, no? Sa lahat ng maabot nitong ating programa.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.